Pero ito nagbabounce. Kita nyo? Preno natin ha. Front brake. Pumreno tayo. Pero titingnan nyo, free wheel pa rin yan guys. So magandang hapon po sa inyo, MOTO ARCH here. So sa video ito ay papalitan lang po natin or lalagyan po ng silicone grease yung rubber boots ng ating mga caliper. So ano nga po ba yung advantage kapag ito po yung nilalagay po natin sa rubber part ng ating mga caliper, at kung ano naman po yung disadvantage or cons kapag normal grease or high temp grease po yung nilalagay po natin dyan. So for context lang po muna, sa mga unang video po kasi natin, mga tutorial about sa paglilinis at pagme-maintenance po ng ating mga caliper, normal grease po yung nilalagay po natin dito sa rubber boots. So kailangan po kasi na may pampadulas dito sa loob ng rubber boots na to, rubber part na to, ayan, dito sa taas, dito sa baba, para nag-i-slide ng maayos yung ating mga caliper dito sa ating mga guide pin. So yung guide pin na yan, may part na nakaumbok yan papunta dito. So itong grasa na nilalagay po natin dito or pampadulas na nilalagay dito sa ating mga rubber boots, nakakatulong para hindi po mag-stack up yung ating mga preno. Kasi may mga chances kapag natuyuan po yan or wala po yung pampadulas, kapag pumreno po tayo, kahit bitawan na natin, na-stack up pa rin yung gulong. Na-stack up, di po natin siya nagagalaw or parang nakapreno pa rin tayo. So, kailangan po ng pampadulas lagi dito sa ating mga rubber boots. Pero nung mga unang tutorial natin, wala po tayong silicone grease. Kung kaya naman, yung nilalagay lang po natin dyan ay normal grease or mga high temp grease. Kung kaya naman ayun, ina-encourage ko kayo na bumili na kayo nitong silicone grease para in case man na maglinis kayo, may huhugutin na kayo. Kasi ako, naglilinis ako, wala akong ganito. So wala akong choice, normal grease lang yung nilalagay ko dyan. Kung nabibili to online, lagay na lang din ako ng link. Ito yung pinaka-brand na ginagamit talaga, pinakamagandang brand. So ayun, balik tayo dito. Ngayong dumating na to, itong in-order natin, syempre mapepersa <laughs> tayo na palitan na po yung grasa na nasa loob dito. Para magka-idea po kayo kung bakit natin papalitan yung normal grease na nakalagay dito. Yung normal grease po kasi, actually normal grease na nakalagay dito, operational naman po or gumagana naman po ng maayos yung ating mga preno kahit normal grease lang po yung nilagay natin dyan. Pero ang cons po kasi ng normal grease na sa mga rubber parts ng ating mga motor, katulad na lang nitong rubber boots natin, Dahil petroleum base, yung mga normal grease or yung mga high temp grease, pwede pong malusaw, lumuwag, or pumunat itong ating mga rubber boots dito. So, katagalan, kung hahayaan natin na laging normal grease yung nilalagay natin dyan, lalambot to, lalamya, pwede pang mag-cause na mapasukan lagi ng alikabok, ng tubig. So, nandyan po yung mga rubber boots na yan para protektahan po yung pag-glide ng guide pin po natin at nitong caliper kasi lumuluwag, sumisikip po yan at kailangan nag-slide po sila ng maayos. So, kailangan ng pampadulas na yan dyan. So, ngayon, kung masisira itong rubber boots natin, lagi na yung mapapasukan ng tubig, wala nang pampadulas dyan, or lagi na yung tuyo. Para sa akin, personally, kung gusto nyo mapahaba yung buhay ng inyong mga rubber boots or hindi masyadong maintaining yung inyong mga caliper at also wala kayong alalahanin sa kalsada, maging future na problem, mas okay na ganito talaga yung gamitin natin para dito sa loob ng ating mga rubber boots. Kasi ngayon, okay pa siya pero parang may part na na lumuwag siya, no? Compared sa bago pa tong motor na to or bago-bago pa sa akin, medyo maluwag na siya ngayon. So yun yung nagiging epekto kapag normal grease. Ngayon kapag silicone grease, wala po siyang magiging reaction sa rubber po natin. Also, kaya niya pong i-resist yung sobra-sobrang init kung kaya naman hindi po maapektuhan yung ating mga rubber. At ito naman po talaga yung nilalagay dito sa ating mga rubber. Dito sa caliper po natin. Kahit nung bagong kuha pa po sa kasa yan, ito yung nakalagay dyan. Silicone grease, hindi po normal grease. So ngayon, inaalala ko to kasi baka future lumuwag, lumambot. So papalitan po natin yan ngayon. Ngayong dumating na yung item natin. So yun, sa paglalagay po nito, actually pwede nyo naman po siyang isabay sa pagma-maintenance kung maglilinis po kayo ng caliper. Ayan, kasi kasabay ng paglilinis ng caliper, lilinisin nyo itong boots. So papalitan nyo po yung grasa po niyan. Pwede nyo nang isabay yon. So tayo siguro lilinisin na lang natin ng konti. Sa paglalagay nito or pag-replace ng ganitong grasa, kailangan natin tanggalin itong andito, tornilyo. Dito lang sa may bracket para hugutin lang natin to. At hindi na po natin tanggalin ng buo yung gulong, yung disc brake po natin. Ito lang yung tatanggalin natin guys. Tapos linisan natin konti. Tapos pakita ko sa inyo kung paano natin ilalagay ito. So yan, gamit lang tayo ng 14 dito. Kung stock po yan, gamit kayo ng Star Allen wrench. By the way, 12 mm lang pala yung gagamitin natin dito. So isa yung gold bolts na napalitan natin. Pero papalitan pa natin yan na siyam. So yung tools po natin, about sa tools na ginagamit po natin, lagay nyo ng link, kumpleto na po yan. So kapag nagdi-DIY, perfect na perfect po yan. So tanggalin lang natin yung dalawang tornilyo dito.
Ayan, pinutol ko lang pala to, oh. Customized gold bolts. Yan, baklasado na. Tatanggal na natin tong caliper po natin. Ingatan lang natin yung boom X natin, baka magasgas. So yan, ito po yung part na guide pin po natin. Ito yung rubber boots. So kapag pumreno po tayo, gumagalaw po ito, umangat baba. So mahirapan siyang magbalik-balik kung wala pong magandang pampadulas dito. So yan, kasabay ng maintenance natin, regrease to. At mas okay kung silicone grease. By the way, ngayon nga oh, parang ang hirap niyang i-adjust. Ayun oh, lumuwag siya. Tapos sisikip po yan. Yeah, ang hirap ngayon. So yun po yung cons kapag grasa. Ayun oh, hirap niyang angat baba. Naangat natin kanina pero hirap ibaba. So ngayon, para matanggal to, kailangan muna natin tanggalin to. Dapat pala niluwagan muna natin nung nakakabit to. Pero kaya ko naman siguro luwagan to. Pag naluwagan to, matatanggal itong mga brake pads natin. Tapos matatanggal na tong guide pin. O diba? Hirap niya tanggalin. So mas okay, unahin nyo to habang nakakabit pa, luwagan nyo na. Ayan, pag hawak nyo lang kasi tapos niluwagan nyo, mahirap. Pero buti sa atin, naluwagan natin. Tanggalin lang natin yan. Ayan, pag natanggal na to, matatanggal na natin itong mga pads natin. Yun o, baklasado na siya. So yan, matatanggal na natin tong caliper pin or guide pin po natin. Hirap niya tanggalin, no? Yun, natanggal. Kaso, kung makikita nyo, yung grasa natin, nanuyo. Hindi niya kinaya yung init. Ayan, may part na nanuyo at hindi na siya sobrang, sobrang smooth. Medyo nalusaw na siya. So yan po yung last na nilagay natin, normal grease or high temp grease. Ito yung rubber boots. Yung sa taas, natatanggal po yan. Ayan o. Ngayon, pag medyo lumubo yan, lumuwag, nag-loose, hindi na po malalak dito. Mapapasukan na siya ng mga alikabok. Ayan o. Dami nating grasang nilagay dyan, pero patuyo na. Meron pa naman, pero patuyo na. Ngayon, pag natuyo yan, mahina na po yung paggalaw po niya, hindi na smooth. Also, katagalan, masira tong rubber. Di bali na lang kung lagi kayo may pambili nito or extra nito, papalit-palit na lang kayo nito. Pero yun, perfect talaga silicone grease. Yung isang rubber boots natin, ito hindi ko siya tinatanggal, di rin recommendable. Kasi nakalusot po siya hanggang dito sa kabila. Ngayon, may grasa pa naman siya, makikita nyo. Pero hindi na ganun ka-smooth yung grasa. Parang nanigas na, no? Ayun, no? Hindi na siya sobrang smooth. So, ito po yung lalagyan natin ng silicone grease po natin. Tapos, itong rubber boots, para smooth po ulit yung pag-slide. Saan ba nakalagay ito?
Ayan dito, para smooth po ulit yung pag-slide po niya dito. Ayan, yung sa akin medyo okay pa, no? Pero kung medyo loose na yung sa inyo, medyo maluwag na siya dito sa lock po niya dito. Kailangan nagla-lock po yan eh. Medyo loose na po siya, sobrang luwag na. Bili na kayo ng bago. Siguro lagay na lang din ako ng link sa baba kung saan makakabili ng genuine. Para kung in case man sa inyo, sira na. Ayan, makabili na kayo online. Tapos, eto na rin yung lagay nyo, silicone grease. Ayan, sa brake pads natin, makapal pa, kakapalit lang natin months ago. So, konting linis na lang tayo dito sa caliper natin. Sa loob, tas tanggalan natin to ng grasa. Banlawan natin gamit yung dishwashing. Also, eto, itong guide pin natin, pati itong tornilyo na to. Also, ito, linisin natin lahat yan. Nabasa ako ng konti, pero wala na akong makuhang grasa, oh. Nalusaw na siya guys. So ibig sabihin, hindi talaga effective yung normal grease. Kaya niya pang alternative pero hindi siya pang matagalan at nakakasira nitong rubber. Yan, nalinis na natin lahat ng parts, including yung kaloob-looban yan, yung rubber na yan, tsaka yung loob na to, yung guide pin po natin, tsaka yung isang rubber boots po natin. So nalinis na po natin at napatuyo. So pinunasan po natin yan. So make sure natin na ito yung tuyo. Next step po natin is lalagay po natin itong rubber boots po natin dito. Ayan, dito sa kabila. Pero mamaya na, lagyan po muna natin pala ng silicone grease yung mga parts na to. Ito muna, itong kaloob-looban yan. Tapos mamaya yung isa. So pag bumili kayo nito, may kasama po siyang parang ganyan, patusok. So ang purpose po niyan, para pag naglagay po kayo, hindi po makalat. So may bukod po siyang takip na patusok. Tapos, ayan, nakabox naman po siya. Ayan. Lalagay ko ng link ha. Tapos yung pambutas dito sa ating silicone grease. Ito. By the way, yung tatak niya, Hardex. OEM specification. Ayun, OEM specification, ibig sabihin stock specification. Ganitong ganito yung gamit sa ano natin, stock na silicone grease natin nung bagong bili yung motor natin. So butasan lang natin siya gamit to. Ayan, tusok lang natin. Tapos yun, butas na siya. Yung kulay niya, medyo malagkit siya na puti eh, no? Ayan, no? Parang sipon lang siya eh, no? Tapos lalagay natin to guys. And then, Sarado pa dito sa dulo. Bubutasan natin tong dulo. Gamit lang tayo ng matulis. Ayan, sa part na to. Ayan, medyo magaan lang naman siya butasan ha. Parang malambot lang yung dulo niya. So pag nabutas na siya, pwede na po natin unahin itong part na to. So check lang natin kung gaano karami lumalabas pag pinisil. Ayan o. So pag pinisil natin, ayan yung purpose ng patulis para malagyan yung pinakadulo. Tansyahan na lang, pero importante dyan, malagyan natin ng marami-rami. Lagyan pa natin ito. So dito sa part na to, bakal pa yan guys, wala pa yung rubber. So di ba, convenient kapag medyo patusok yung dulo. Yan, malalagyan talaga yung loob itong bakal. Pansin ko dito, sobrang lapot niya, no? Tapos ang gaan niya ikalat. So yan, check na lang natin kung hindi sobrang nabawasan. Ayan, kung makikita nyo, may laman na sa loob. May laman na rin dito. Wag lang sobrang dami guys. Kasi pag sobrang dami, ayaw pumasok ng guide pin. So pwede na natin lagay itong guide pin natin. So unahin natin dito. Ayan, tapos dito sa part na to, lagay muna natin. Itong rubber boots natin, shoot natin dapat dito. Kailangan napasok yan. May effects tayo na usok eh, no, katol. So yan, ayan, swak na siya. Ganun din sa kabila. So para di siya mapasukan ng tubig, buhangin, alikabok, etc. Hindi po ma-degrade at maging smooth po lagi yung ating guide pin. Tapos, shoot natin muna dito sa ilalim. Tapos, shoot na natin dito sa taas. Ayan. Take note, dalawa yung ilalak natin dito. Unahin natin dito sa taas. Ayan. Tapos, dito sa ilalim naman. Medyo diin lang natin guys. Ayan o, dapat nakalak siyang ganyan. Huwag niyong iwanan ganyan. Ayan, yung sa akin medyo lumambot na yung boots ko, no, rubber, no. Hindi na siya katulad na stock, pero yun, naglalak pa rin naman. Pero in case man sa inyo, medyo loose na siya, maluwag na siya, palitan nyo na to. Pero yung sa akin, baka soon palitan ko. Lagay na lang ako link sa baba guys. Yung legit na genuine. Ayun no. May part na maluwag siya eh. Naglulus. Pero iipit naman to eh. Ayun o. Tapos tignan nyo, ito yung nagustuhan ko dito. Tignan nyo. Nung grasa lang yung nilalagay natin, hindi yan nagbabounce. Pero ito, nagbabounce. Kita nyo? Nagbabounce na siya. Oh! Ngayon ko lang naranasan to kasi ngayon lang ako naglagay ng silicone. Mas okay talaga pag silicone, nagbabounce siya. Yan yung kaiba niya sa normal grease. Sa normal grease, hindi siya nagbabounce ng ganyan guys. Take note.
Ayan o, babounce, di ba? So all goods tayo dito, iwas stack up. Tapos, mas maganda pa yung play ng preno natin. Ayan, di siya masikip, di siya kusang sumisikip, di siya kusang lumuluwag. Swak na swak pala to silicone grease. So yun guys, recommended silicone grease. Though hindi ko pa siya nalalagay pero nakikita ko ng epekto. Ayan o. Nagbabounce siya. So yun, lagay na natin siya. Lagay na lang natin pala yung mga brake pads natin. At saka itong guide. Tapos itong mahabang tornilyo. Hindi natin itong part na to guys. So para smooth lang din yan. By the way, dito pala papasok yan dito sa butas. Itong dito, yung na-curve dito yan. So lagyan din natin ng konti to. May effects talaga tayo eh. May usok-usok eh. Katol yan guys ha. Katol. Malamok eh. So yan, sa positioning ng brake pads, di naman kayo malilito. Ayun yung moonlight dito sa taas. Tapos yung sa ilalim, yung lulusutan itong mahabang tornilyo. So isalubong lang natin yan. Tapos swak na natin to. Shoot na natin to. Tapos yung wag na wag nyo gagawin habang naglilinis kayo ng caliper ay ipreno po yung inyong mga lever kasi aangat tong piston natin, mahirapan kayo magbalik. Mahirapan kayo magbalik dito sa disc brake nyo kasi kailangan nakaluwag yan. Yun, all goods na to. Mamaya na natin sikipan. All goods na, smooth na guys. So shoot lang natin yung brake pads dito sa pagitan ng disc brake po natin. Yun, lusot. All goods na po tayo guys. Napalitan na po natin ng silicone grease yung dating normal grease or high temp grease na nandito. At kung nakikita nyo naman kanina, nagba-bounce back po siya. So ngayon, sa actual na paggamit natin, pag-ikot ng gulong, nakita ko po yung epekto niya. Kasi dati, nung normal grease pa yan guys, ito personally real talk to, nung normal grease pa lang siya, iikutin ko to, tapos pag pinreno ko, hinto siya. Tapos kapag preno natin, ang hirap, magalas pa ikutin yung gulong, parang may nakaipit pa rin, may sayad. Pero ngayon guys, papakita ko sa inyo, ikutin natin. Ikutin natin na mas mabilis. Preno natin front brake, pumreno tayo. Pero titingnan nyo, free wheel pa rin yan guys, free wheel pa rin. Di ko naranasan yan sa normal grease. Sa normal grease may side siya ng konti, pero dito free wheel, free wheel ulit to. Kung nagso-show kayo, ayan, di ba? Ang ganda ng play niya. Ayan, wala silang masasabi, free wheel talaga. So mas maganda talaga yung play, mas recommended talaga yung silicone grease compared sa normal grease para dito sa rubber parts or sa rubber boots nito ang ating guide pin at ng ating caliper. So nagbabounce back talaga siya. Nakita ko yung epekto. Ito yung isa sa best decision na ginawa ko dito sa aking mga motor. Maglagay ng silicone grease. So maglalagay din ako ng link nito kung gusto nyo makabili. So kung normal grease pa rin yung nilalagay nyo sa inyong mga motor, palitan nyo na yan ng silicone grease. Malaki yung epekto guys. Talagang bumabalik siya sa normal na ikot. Free wheel, diba?
So yun lang para sa video na ito. The more click, the more you know. Silicone grease para sa smoothness at walang sayad na disc brake system ng ating mga motor. Bye-bye.